Uno, unang huli. Alimasag at saka fishball. Yeah, oh, nakawala, nakawala. Ako pagi, wasak pa. Bulok na ba? Let's sing ibak ya, nugon. You know. Yo, good morning mga kabads. Isang mapagpalang umaga na naman sa lahat mga kabads. Bali, first adventure namin to sa buwan na to ng August sa lambat namin na pang lobster. Bali nagpalit kami ng lambat pala kahapon mga buds kasi yung huli namin kahapon sa lambat namin na pangisda medyo kunti na alanganin na kasi yung agos kaya medyo maputik yung lambat kahapon. Kaya ito na lang inarya namin kahapon mga buds. Try ko na area yung lambat namin na pang lobster. Yun, sana makahuli ng lobster pero parang dito mama sa spot to kahapon kasi may compressor dito kahapon na gano'n eh, sumisisid. Kaya dito banda sa spot namin kaya yun. Pinalihis ko yung lambat. Dito mama siguro dito bandang hulihan. Sana kahit ano may dyan, may isda at saka alimasag. Good morning mga buds, ang magandang umaga sa lahat. Another day, another adventure. Lambat namin na pang lobster.
Ano?
Yun oh, ano yan? Alimasag. Uy, isda.
Ayan.
Isdang malapad. Alibangbang. Butterfly fish. <laughs> Malapad kasi yung ano yung mga kabads, palikpik. Mega love shout out sa lahat ng mga subscriber namin dyan sa net viewers. Isang mapagpalang umaga. Lalong lalo na kay Ma'am Pinay in America. Yun, maraming salamat ma'am sa suporta. God bless. Ingat yan palagi. Yun. Buhay na buhay pa mga buds. <laughs> Shout out sa kasintahan ni Arnold na maganda yun.
Hey!
Hello.
Sana makakuha kami ng lobster!
Sige. Sige mga buds, ang hatak namin pala mga buds ay sinsay. Tutulong ako sa paghatak para sinsay kami. Wala mga agos kasi masyado. Kaya area namin uli. Pagtapos namin paghatak, area namin uli. Ito yung technique. Kasi malayo na pag uwi pa yung lambat. Area pa uli. Magastos sa krudo. Kaya ito na ang diskarte namin tuwing may na yung agos. Sige, antabay sa huli mga buds. Tutulong pa ako sa paghatak para mabilis kami. Mahaba kasi itong lambat. Maaraw na kami kasi. Inumaga na kami kasi si Arnold. Inumaga umising. <laughs> Tinamaan ng nilusyutan kagabi.
Brawan!
<laughs> Uno, unang huli.
Alimasag at saka fishball. Yeah, oh, nakawala. Nakawala ang fish malaki. <laughs> Okay, mga kabads.
Gago, malakas ah.
Okay, dyan na sige ito eh. Paluson mo.
Hindi na.
Ano na eh. Ipa, ano sa kamay. Uy, gago. Wala mo ko gago. Uy, binutod yung bayan. Putol yung bayan, mga kabads. Yun, mga kabads. Oh, may huli kami. Oh, limasag. Ayos, dalawa na.
Dalawa na.
King limasag, mga kabads. Blue crabs. Blue crabs yan, mga kabads. Blue crabs. Sana madagdagan dyan para rami-rami. Matagal na ninariyahan. Lakas ng bagat. Sana may lobster dito. Lakas ng bagat nakaraan, dinariyahan namin dito kasi hindi malayo kasi. Sige. Ako pagi, wasak pa. Bulok na ba?
Bulok.
Let's yung iba kaya nugon. Uy, paging bulok mga kabads. Malaki sana oh. Sayang. Kahapon pa nadali. <laughs> Ugay. Laki. Nugon ba? Prano pa saya. Bulukan City tadi ba? Binsol pa sa. Tan solo solo. Yun, sayang mga bads. Ah, mga ulam na yan. Pangulams, pagi. Dalawang pagi pa lang huli namin mga bads. Good morning. Good morning. Yun mga bads, Pagihan City, tinamaan namin. Bababawan pa ba?
May dalang ano.
Yun, dalang umang.
Umang.
Pagi. Yes sir. Yun o, pagi. Natin ang buntot mga bads para safety. Bumalik pang gago ya. No? Yan na, iba na lang. Igo ka na ron. One pagi. Pulupot mga bads, pulupot. Yes sir. Buhay na buhay. Pagi mga bads. Yes, laki. Ayos, malalaki ang mga pagi dito. Yun, batake, batake wala para. Ah. Yun. Yung buntot niya para dito.
Good job, good job. Yun, laglag agad, mga buds. Yes, sir. Pagi.
Siyempre.
<laughs> You know, mga buds. So, na boleh. <laughs> Okay. Takim, takim, may. Okay. Kaptiya bagol, kaptiya bagol. Punggila, punggila, yaro.
Teka.
Okay, laglag agad. Yun oh, buhay na buhay mga buds.
Pada.
Basta maganda yung agos sa umaga, ang high tide na hindi masyadong malakas. Dito mga pagi. You know, oh, pagi mga buds, pagi pala.
Lagi.
Pagi, may kinain ang puwit niya.
May iras na.
Kinain ang puwit. Sayang. Puwit kinain. <laughs> You know. All star, pagi.
Nice.
Yes, sir. Okay, kuha natin ng buntot. Tawag ng buntot, spaghetti. Masulod ka pa da. Gago. Tum, tum. Pagi lang huli namin dito mga kabads. Walang <laughs> yung lobster. 5 sa isa lang piraso. Dumami sana kahit 20 kilos. Okay na yan. <laughs> Kargador.
Eh.
Kargador at pagi. Uli. Pagi uli mga bads. Pagi spot. Itong nariyan namin. Okay, pulupot mga bads. Sana pumuti dyan si lalim oh. Pero tuloy-tuloy ang biyaya. Biyayang pagi. Eh.
Oh, tiga ba?
Ah, gago.
Yun lang yung kumakapit kasi sa lambat, yung buntot niya mga buds. Kasi may ano yan eh, binsol kung tawagin, tinik. Mga kamandag na tinik. Pulupot, pulupot. Yun mga buds oh. Lumutang na, lumutang. Yun, pagi. Tanggalin natin yan mga buds. Yan, toy. Bagi mga buds.
Ini pergi lang.
Yun oh.
Ya, iya mantap yun.
Naganap la, lakay na la, nagan, lobster. Ulian naman ng lobster para ayos. <laughs> Nagkawat mo na ko. Nice pulupot mga buds. Hindi naman pala bawal dito sa amin yung pagi mga kabads. Kaya yun. Legal ang paghuli dito sa amin. 100 yung kilo. Sayang yung itapon mo lang yan. Oh. Pambigas na yan mga buds. Hanap buhay lang, hanap buhay. Yun oh, tanggal. Lusot na uya. Harap pa, harap pa. <laughs> Aboy mo na yun.
Ya, baru.
Norman pa na.
Isa pa.
Tiyo ka, tiyo ka. Ay, di pong Chloe. Harap na. <laughs> Yun oh.
Oh, you know.
Uy, limasag mga buds. Malit. Tanggalin lang natin yan. Para ayos. Ito, panungin na kasag ay para damo-damo man. Ano?
Ini nga.
Siko, siko. Umok pa eh. Tiga. Oh, hi, lobster. Oh, hi, lobster. Oh, hi, lobster. Okay, mga buds, tanggal, tanggal. Parang di namin nahulihan ng lobster dito ah. Wala na yung spot namin, wala nang lobster. Tinira kasi ng compressor mga buds. Tinira na dito yung spot namin dito. Tatlo sila kasi ano dito, banat. Kaya walang natirang lobster. Walang iya talaga. Hindi patas yung laban mga buds.
Simot lahat. Wala nang natira dito sa aming spot. Katapos lang ng unos ng habagat. Pinarihan mo dito si Rurbol yan. Pero ngayon nawala. Tinira kasi. Kompresor ang kalaban. Yun, yun ang limasag mga buds. Dan bisa sila mo. Yun o. Tanggalin natin mga buds. Yo, limasag.
Dalam.
Yun o. Masag mga buds. Yun, batakan ito. Yun, dalawa silalim. Uy, lalaki. Laking limasag. Thank you Lord. Tanggalin na muna namin mga buds para mabilis kami. Paabutan kami ng low tide. You know. Masag mga buds. Andyan na ang dalawa oh. Andyan ang dalawa sa ilalim. Yun, oh. Limasag malalaki. Tanggalin ko na yung mga buds oh. Para mabilis kami. Yun, dalawa. Tatlo. Tatlo makasunod mga buds. Bawi na, bawi sa limasag. Ito pa sa ilalim oh. Babaeng limasag sa ilalim. Sige, tanggalin mo na mga buds. Antabay na lang sa susunod. Basta may lobster na dyan. Yun mga buds oh.
Laki, laki.
Paging malaki. Oh, yun. Nice one. Nice one, nice one mga buds. Yun.
Sige yung buli ya.
Malaki oh. Lapit 2 kilo. 2 kilo pagi. What's up yo? What's up? Wow, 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 wow. Sarap yan mga buds. Lagi sa gata. Kanyang pagi. Kasi masarap tong klaseng pagi mga buds. Pwede ito sa bawan eh. Lagyan ng sinigang. Sarap yan. Kumong. Kumong, kumong.
Sige pun.
You know. Uy, pagi. Wala ng puwet. Paging walang puwet. Yun, alimasag mga buds. Wala pa kaming lobster mga buds. Mailap yung lobster ngayon sa amin ah. Lupot. Bugit-bugit pa yung lobster. Ayaw lumabas. Oh, that's bad.
Walang lobster na naganap dito ngayon ah. Pero huwag tayo mawalan mag-aasa. Andyan pa yan siguro. Sa katapusan siguro mga buds. Andyan na yan. Guhigad ng ungo niya. Limasag lobster. Oy, ma. <laughs> Always kaw-kaw, hindi pa lobster mga buds. Akala ko lobster na pumupulupot. Hindi pa. Oh, ayaw talaga lumabas ng lobster ngayon. Eh, masakit yung paa ko. Kalusot mo ba? Yun. Always kaw-kaw, hindi pa lobster. Ay, pulupot sana oh, parang lobster. Yun, tapos namin sa pagbatak mga kabads. Update sa huli. Ito yung limasag namin oh. Mahigit 2 kilo rin yan mga kabads. 3 kilo. Abot pa sana 3 kilo. Hindi abot yan. 2.8 siguro. Pagi namin siguro mga 5 kilo. 6. Okay na yun mga kabads. Area tayo uli. Hati ng ibang spot. Wala dito. Walang lobster na nangyari dito mga kabads. Inuubos na ng compressor. Sige. Antabay na lang mga kabads sa tabi sa pagtimbang ng aming huli. Maraming salamat pala sa Panginoon, sa mga subscriber ko dyan, sa viewers. Isang mapagpalang araw sa lahat. Lalong lalo na kay Ma'am Pinay in Amerika. Yun, maraming salamat ma'am. Yun, ingat ka palagi. God bless. Sige, bye-bye. Yun mga kabads. Hey, ayaw mga kabads. Oh. Tayo mga kabads, kape. Kape. Pauwi na kami. Kape lang kami pauwi. <laughs> Araw na. Hello. Break coffee. Ah, sarap. Hello. Sarap. Sige sa dagat yun. Sige mga bads, antabay sa tabi. Pagtimbang namin huli. Tayo ng tinapay. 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 <laughs> Sige, mga Bye-bye! Muna to eh.
Mga biktima na galing init. Silaw.
Ilaw.
Eh.
3.1.
Pagi, ni ba daw?
Pagi.
11
11 kilos pa.
11 and 4.
Yun. Yo, what's up mga kabads? Magandang umaga mga kabads. Mega love shoutout sa lahat. Miss you all mga kabads. Matagal-tagal din tayo din napaka-shoutout. Pasensya na. Sa mga subscriber ko pala dyan, silent viewers, maraming salamat. Sa mga kaibigan kong vlogger, yun, maraming salamat sa suporta niyo mga kabads. Tiwala sa aking munting channel. Sana tuloy-tuloy pa rin kayo mga kabads para tuloy din ating pagbablog. <laughs> Yun, maraming salamat. Mega love shoutout sa lahat. Shoutout time mga kabads. Nauna, shoutout natin yung mga kaibigan nating vlogger. Nauna pala mga kabads, mega love shoutout sa aking sponsor, mabuting sponsor, ay Ma'am Pinay in America. Maraming salamat ma'am sa suporta mo ma'am. God bless. Ingat ka palagi. Yun. At more blessings. At yun, sa mga kaibigan kong vlogger, mega love shoutout. Una-una kay Idol Rap is for Fishing. Sa anak niya kasi si Drop Rap, shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Kay Idol Renan Fishing Adventure, Idol, shoutout. Sa pamilya mo din. Kay Idol John TV Vlog, shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Mama Star TV Vlog, yun, mega love shoutout sa inyo dyan, ma'am. At kay Farmer Boy TV, Idol, shoutout. Sa pamilya mo dyan sa Bohol, mega love shoutout sa lahat ng taga Bohol dyan. At Lenon's Fishing Adventure, yun, shoutout Idol. Nice Fishing Mas Adventure. Remis TV Watskin bro, shoutout bro. Ernesto Gutla, yun, shoutout Master, Idol. PGNT Guimaras, shoutout Idol. Bad, shoutout. Maris Correct Channel, shoutout. Fiction Review, yun, shoutout Idol. Dear Kuya G, Agri Diary, Kasiyaw TV, yun, shoutout. Tita Lisa TV, shoutout ma'am. Nanay Ruby Channel, yun, shoutout ma'am. DJ Mix Vlog, shoutout Idol. Toragsoy, yun, shoutout Master. GC Adventure, shoutout. Marivic Perez, ma'am, shoutout. Kabayan Badumato Fishing, yun, shoutout Idol.
Marilo Atacador, shoutout ma'am. Marasigan Channel, yon shoutout idol, shoutout. Ronald Farmboy, yon shoutout idol. Boy Malasugi Official, shoutout idol, shoutout. Yan si Rico Man Bisaya, Nalagan, shoutout idol. Pinoy in Finland, yun shoutout. Labrasiros, shoutout ma'am. Manoy Nel Vlog, shoutout. Dumagsa, yun shoutout mga idol. LA Covers, Lumaga Vlog, yun shoutout ma'am. Rene Siles, shoutout idol. Masatihada Vlogs, shoutout. Jusper TV, Papa John TV Vlog, shoutout idol. Frederick Vlog, shoutout idol. Ricky Santiago Vlog, yun shoutout. Amulet Fishing, Mindorinyong Mangyan, shoutout idol, yun. Salamat sa suporta. Yun, Kabilwar, Arbok TV, yun, shoutout. Teknoy Vlogs, yun, shoutout idol. Lex TV Official, Bike in Fish OFW, yun, shoutout mga idol. Salamat sa suporta. Jocelyn Barlam Vlog, yun, shoutout ma'am. Yun mga buds, sa channel pala nabanggit natin mga buds, support natin. Sa hindi pala na shoutout, comment na sa vlog para ma-shoutout. Maraming salamat. Ay, Ma'am Rosalia Katod Vlog pala ma'am, mega love shoutout. Salamat din sa suporta. At yun, sa channel pala mga natin mga buds, supportahan natin mga buds. At subscribe natin yung channel nila. Yun, maraming salamat sa mga subscriber ko dyan sa viewers. Mega love shoutout. Una-una kay Chibuto si Gonzaga sa Iloilo. Mega love shoutout sa pamilya mo, Choy. Sa Manila kay Ronnie Arisco, John Tiberio, Lemel Bardon Occasion, John Occasion, mega love shoutout mga idol. At sa Dubai kanina pa ni John, kay Emilio Berbino, Derek Tabiano yun, mega love shoutout sa inyo. Ingat palagi. And then dyan, sa kapatid ko dyan sa Nueva Ecija. Sa mga anak mo, mega love shoutout. At dito din mga buds, doon din pala buds kay Australia, kay Manong Oliver, Jean at Bia, yung mega love shoutout. Dito din sa kabarangay ko, mega love shoutout sa lahat na nanood ng video. Maraming salamat. At sa Bacolod, kay Manong Usong dyan, sa pamilya mo dyan, mega love shoutout. Sa Negros, Transmuteri Family, Arisco Family, Ponce Family yun, mega love shoutout. Kay Ridley Marshall, mega love shoutout. At dito din sa, I mean, kay Dina Infanti, sa pamilya mo dyan, kay Dina, mega love shoutout sa lahat. Maraming salamat. Sa Iloilo kay Rami Hermosura, Harper Kina Gaming, sa pamilya nyo dyan, mega love shoutout. Maraming salamat sa suporta. At yun, mega love shoutout sa lahat mga buds. Sa hindi pala na shoutout, comment sa vlog para ma-shoutout. Maraming salamat. Love you all mga buds. Kita-kits tayo next video. Ingat tayo palagi. At isang mapagpalang araw sa lahat mga buds. God bless us all. Bye. See you next vlog.